So guys, welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video is mag-charge tayo ng freon sa ating aircon unit ano. So ito is Carrier. Ang kanyang refrigerant is R410A. Ito, R410A. So charge tayo ng freon. Bali ito yung freon natin ano. Ito. Yan. So issue dito guys ay hindi daw lumalamig. So ang gagawin natin is checkin muna natin yung kanyang amperahe. Bakit natin siya i-check? Kasi dito tayo magbabase yung ating current ano. Dito natin magbabase kung kulang ba siya sa freon ano. So check na natin. So dito guys, sa pag-check nito, sa paglalagay ng clamp meter is hanapin natin mismo yung kanyang linya, yung supply, para ma-check natin ng maayos yung kanyang amperahe no. Ayan. So meron siyang 3.59. So bali kulang guys yung kanyang ano. So lumalamig naman siya, kaso lang ang issue niya ay sa hindi daw masyado o hindi lumalamig, hindi ganun kaganda o kalakas yung lamig niya no. So kasi supposed to be 4.27 yung kanyang current ano, kanyang ampere. So ang reading niya is 3.58 lang. So ang gagawin natin guys is mag-charge tayo ng freon ano. So ito. So gawin na natin siya guys ano. So bali guys, ang ito palang manifold gauge na to is bali yung red ang kanyang papunta sa unit. So ito yung gamitin natin para mag-charge ng freon ito. So ang tawag dito is manifold gauge. So ito yung gagamitin natin. So ito. So bago lahat, buksan muna natin yung passage ng freon. So ito siya guys. Bubuksan natin yan gamit ang ating katala. Yan. So pag nabuksan natin yan, is ilalagay natin ito. Yan. Tapos yung ating yellow ito. Yan. So ito naman yung lalagay natin sa ating freon tank. Yan.
So, pag masikip na yun guys, pwede natin ihiga yung ating freon para mabilis siya magkarga, no. So bubuksan natin yon. So guys, ang ginagawa ko dyan, para masigurado mo na may freon na lumalabas o mawala yung hangin niya muna is pasisingawin natin siya. Or dito natin siya pasingawin. So guys, yan, magkakarga na tayo ng freon, ano. So napasingaw na natin siya. So lang hindi agad natin higpitan yung kanyang fan. So ito. So okay na guys, nakaset up na yan. So ang gagawin lang natin is bubuksan natin to. Yan. So bali nasa 250 na siya. Yung reading niya, hindi na siya bumaba. So papatay natin siya. So guys, ang pagkakarga nga ng freon ay hindi yung tatagal natin yung bukas ito, no. Bali pag bukas natin yan, sara agad natin kasi baka masubrahan yung karga ng freon natin is yung compressor naman ang mag-malfunction, ano. So hihintay lang natin siya na tumaas yung reading dito sa ating clamp meter. Kung siya nga ba ay tatama dun sa 4.97 ampere, ano. Ito naman guys ay lumalamig, kaso lang parang yung guest na nakastay dun sa room eh hindi satisfied dun sa lamig, no. Kaya nagdagdag tayo ng freon.
So ayun guys, ano, so pumapalo na siya ng 4.68, 65 to 70, eh, yan. So bali tumaas na siya. Naging 4.80 or 82. Naglalaro lang siya doon ano. So guys, dapat ay 4.97. So okay na yan guys, ano, huwag lang sumobra kasi pag sumobra tayo is baka mag-malfunction yung ating compressor ano. So okay na yan, sobrang lamig na yan. So ayun guys, nga pala ano, pag mag nga pala tayo ng freon or magcha-charge tayo ng freon is panatilihin natin buhay or bukas itong indoor unit natin ano, para malaman natin yung, para alam natin yung kanang ampere, kasi hindi magkakaroon ng reading ng ampere yung ating indoor unit pag ito ay patay. So yun lang guys ano. So salamat. Please subscribe po sa ating YouTube channel para sa susunod na mga video po natin is maging updated po tayo no. Sige po.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.